Good morning, guys. Welcome sa ating vlog for today. Magluluto tayo ng isda at lalagyan natin siya ng talbos ng kamote. Yung iba excited kapag may nabiling bagong gadget. Yung iba excited kasi may nabiling bagong sasakyan. Ako excited kasi mag-harvest ako ngayon ng talbos ng kamote. Uy, malutong. 2 months ang inintay bago sila nagkaroon ng ano, talbos. Tinalbusan na. Ayan, pwede na yan. Tapos si Mrs. na gano'n na dito. Nag-prepare na kasi recipe niya to eh. Lalagyan ko lang daw ng kamatis at sibuyas. At saka luya. Ayos na. Tapos yung iba naman na isda, piprituhin daw. So, abangan nyo lang, guys.
Ito guys, goods na tayo dito. Mabi very good na tayo ni Mrs. nito. Luto na yung pinrito. Tapos yung kanyang tinolang isda. Ang tawag nila sa lahat ng may sabaw eh tinola. Ayan. Na may talbos ng kamote. Tikman muna natin. Oh, gustong gusto ko din to eh. Ang bango nung ano, talbos. Medyo sariwa pa yung sibuyas pero oh, namit. Sarap nito. Sarap. Okay guys. Magsaing na lang at okay na. Ayan. Mauna na ako guys. Mauna na ako sa kanya. Dahil mamaya pa yon. Ako'y may duty pa ako. Kaya titirahin ko na to. Yan. Ayos. Ito guys, oh. Oh, yung sabaw. Yun na yung ano dun eh. Tsaka ito, oh. Talbos, guys. Nako. Ha. Ito yung sinasabi nilang ano, bunga ng pagsisikap. Hindi pala bunga, dahon. <laughs> Ha, bagay na bagay sa ano, ganitong weather. Ayan, oh. Sarap talaga ng dahon. Okay. Alright. Ito palang isda guys, ano, mackerel. Mackerel. Manamis-namis. Fresh kasi.
Ayos. Pumuna tayo dito, guys. Bali, kukwento ko lang sa inyo kung paano ko pinatubo yung kamote na yon, no? Sabi ko kanina, 2 months. 3 months pala. Correction. Bali, 3 months pala ang ano nun. Mula nung inano ko siya, tinanim, hanggang ngayon na unang ano ko, unang pitas ko ng talbos. So, bali, pumunta lang ako dyan sa ano, sa Chinese Asian store. Nagpick ako ng tatlong klase ng kulay violet na kamote. Tapos yung isa yung kulay puti. So tatlo-tatlo. Tapos una, tinanim ko muna siya sa ano, sa parang box na plastic box na may takip. Parang ganito itsura, pero malaki. So hanggang dito lang yung buhangin, tapos konting manipis lang din na matabang lupa. Tapos pinatungan ko ng chips, wood chips. Tapos pagkadilig, tatakpan ko para mag-moist dito sa loob. Tapos siyempre nakabilad. Pwede din ipasok kung ano pa, kung winter pa sa inyo. Pasok nyo muna. Ang suggestion ko, bandang February pwede na. Next year, February pa lang ilalagay ko na sa loob ng bahay. Lalo na dito, ano, medyo late ang summer. Ay, ibig ko sabihin eh, March na malamig pa. So February, mas malamig pa rin yun. Pero pwede na i-start sa loob. Para bandang February, March, April, May, mga April, May, medyo meron ng mga usbong. Masusulit talaga siya. Kasi dito ang pinaka-peak ng summer is ganito nga. June, July, August, yan. So madami ang matatalbusan mo dun. So actually, yung tiyahin ko gusto yan. Tsaka yung mga kapitbahay kong iba dito. Kaso wala silang opportunity kasi kailangan mo nga na may ano ka, may mainit na area. So yun, lugar na yun. So after ko nga palang i-ano dito sa ano, sa kumbaga parang pinunla. Nung tumubo na yung ugat, tinransfer ko na sila doon sa mga malalaking sako na yon. So halos ang laman ng sako na yun, combination lang siya ng buhangin at saka hindi naman buhangin na talagang ano, yung likod ko kasi, likod bahay, mabuhangin diyan. So Mixture ng buhangin at clay na may pataba, matabang lupa. Tapos tingnan ko kung anong magiging, abangan ninyo yung magiging bunga niya. So bago mag-winter, ititingnan ko, i-reveal ko din kung ano yung, kung makakailang bunga siya ng kamote. So yun lang po, kamote ano lang po tayo ngayon, kamote vlog. Maliit na bagay pero nakakapagpasaya sa amin, sa akin pala. So sana din eh kung ganito yung mga tipo ninyong mga content, mga simplihan lang, good vibes lang, eh subscribe na po kayo at share din kung ano sa mga kaibigan ninyo at comment kung meron po kayong ano suggestion. At yun lang po at hanggang sa susunod.